Hindi pa ba siya bumabalik? Ikaw ba ay talagang gabi-gabi hindi nakakatulog? Sa ngayon, still wala pa rin po tayong focus dun sa daily activities na ginagawa natin. Pumapasok tayo sa trabaho, naalala natin siya. Nakikipagtropa tayo, lumalabas tayo dyan, nagmo-mall tayo, pero malungkot tayo dahil iniisip natin siya, mga utol. Ginawa na rin po natin yung sinasabing no contact, pero hindi pa rin po siya bumabalik at wala pa rin po tayong nakukuhang outcome. Pag-uusapan natin ngayon, mga utol, dahil baka mamaya ang problema lang nito ay positioning. Kaya nga po tayo, pag tayo po ay nasa coaching session, ay lagi nating sinasabi na teka muna, bago nating i-push yan, bago ko po kayo turuan ng mga teknik, mga utol, tignan muna natin kung tayo po ay nasa tamang lugar, nasa tamang konsepto at nasa tamang posisyon. Pag-uusapan natin yan, mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga kapapong, tayo po ay nag-a-upload. Nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero before we move further, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun no. Welcome back. Nais ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, pakibisita naman po tayo sa ating Papong TV Facebook page, mga utol. Dahil dito po tayo naglalagay ng mga latest update, mga nangyayari po dito po sa ating channel. At sa mga nais po tayong makausap, makapanayam po sa isang one-on-one coaching, yung ating Papong TV helpline, mga utol, ay dito nyo rin po kape pwedeng mapuntahan. Ito po ay nag-iisa at only official page po natin kung saan may mag-aasikaso po sa atin, mga utol. Positioning. Ito po ay napaka-importante kung halimbawang gusto mong mawin ang ex mo or kahit nga po gusto mong i-pursue ang isang tao at gusto mong mahalin kanya. Dito rin po kasi madalas nagkakamali, dito po maraming nagkakaroon ng problema. Mahalaga kasing maintindihan natin kung ano yung pinagmulan ng breakup, kung ano yung nararamdaman niya sa'yo, mga utol. Siyempre kung halimbawang siya yung nakikita natin na may pagkakamali, yung tipong siya po talaga yung nag-i-insist na kayo nga po ay lumayo at mag-break up, at naaalala natin, naiisip natin na grabe naman to, parang sobra naman yung ginagawa sa akin ito na ang tingin mo ay parang binabasura ka na, mga utol. Hindi mo dapat ikagalit ito at hindi ka dapat magpakita na kayo nga po ay naapektuhan. Unti-unti pong mawawala yung ating pag-asa pagka ganito po ang situation. The thing we need to do is to put ourselves On defense mga utol. Ito po yung sinasabi natin na medyo parang pupull back ka ng konti, in other words. Yung parang medyo dapat medyo mawala ka na muna nang maramdaman niya at ma-feel nga po niya ang ating importance. Napakahalaga nito mga utol. Every time po ay lagi po nating ipinapaalala. Sinasabi po natin na ang pag-provide mo ng space ay hindi lang po basta sinasabi dahil ito po ay parang okay-okay lang mga utol. Ito po ay napakahalaga. Makakatulong po ito ng malaki para po magkaroon ng clarity, para po magkaroon po siya ng validation sa totoo niyang nararamdaman sa atin. Defense ang tawag dito mga utol. In other words, pull back. Dahil hindi mo siya pwedeng sabayan sa mga panahon na siya po ay parang may gustong patunayan sa atin. Makakatulong din mga utol na kung halimbawang binabalance mo yan with offense. Kaya nga po minsan, dapat po nating mag-push pag tayo po ay nagpo-pull back. Yung push na sinasabi natin mga utol ay hindi po yung sinasabi natin na kailangan i-pursue mo siya. Kailangan makita niya na ikaw nga po ay accountability sa nangyari sa inyong dalawa. Kaya nga po at the right timing, pwede ka namang maging accountability sa isang situation. Pwede kang humingi ng apology dito mga utol dahil ito po ay makakatulong. Nang sa ganon, makikita po niya na kaya mong mag-handle ng responsibility. Hindi yung para bang nakikipagtalo ka sa kanya at para bang pinupush mo pa ang isang bagay at pinipilit pa natin ang ating ex. Remember, sa ganitong situation, ang tingin ng ex mo sa'yo ay mas mababa sa kanya mga utol. Kilalang, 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 kilala ka niya. Yun ang kanyang palagay. Kaya nga po kung halimbawa bibigyan mo siya ng mga ganitong senaryo na biglang parang accountability ka sa isang problema or naging breakup ninyo mga utol, magbabago at maninibago at magtataka siya sa magiging reaction mo. For sure, hindi siya aware dito mga utol at sabi ko nga, hindi po niya ito inaasahan. Itong vlog na to mga utol ay talaga naman pong napaka-importante. Dahil kung halimbawang meron kayong objective na ibalik ang ex mo, sometimes nalilito tayo at nagfo-focus nga lang po tayo dun sa mawin, mawin, mawin. Gusto natin siyang makuha, gusto natin siyang ma-achieve, at kailangan mabago natin at mapigilan po natin yung kanyang pinupush na breakup mga utol. Pero effectively, kailangan tignan mo muna kung anong posisyon at ano ang nakikita niya sa'yo. Dahil kung nakikita niya mga utol na ikaw nga po ay parang immature, hindi kayang i-handle ang situation at napaka-weak mga kapatid, ay hindi po naturally papasok yung mga good qualities, mga positive qualities mo mga utol na malamang na na-witness niya nung kayo pa. Kaya in order for that to happen mga utol, ay kailangan iposisyon mo yung sarili mo dun sa dapat mong kalagyan. With a stronger emotions, maturity mga utol, right amount of understanding at respeto. Pag nagawa natin ito mga utol, dun muling mabubuhay at muli naman pong magkakaroon ng motivation ng ex mo na at least ma-imagine or let's say nga po makita ang halaga natin. Siyempre, hindi naman kagad niya aaminin yan na nagkakaroon siya ng realization na alam mo ba, mahal na kita. Unang-una mga utol, ito po ay mapipicture ng ex mo sa kanyang isipan. Paano mangyayari yan kung nakikita nga po niya na kayo nga po ay nasa masamang situation? Kumbaga lahat ng criteria ng isang depressed, negative person ay talaga naman pong parang niyayakap natin. Dapat mga utol, ito po ay iniiwasan natin at pinapakita nga po natin sa kanya yung kabaliktaran.
360 turn, mga kapatid, hindi naman po tayo nagkukulang sa paalala na ito po ay napaka-importante, lalong-lalo na nga po kung ang ex mo ay parang nakamonitor sa'yo sa mga panahon na ito. I suggest to simply focus po muna dun sa mga bagay na ika-i-improve natin, mga kapatid. Last week, meron po akong nakausap na client. Actually, ang posisyon nito ay talaga naman pong, I would say na in a very, very, very bad condition at position. Dahil ang ex niya, mga kapatid, buong pamilya mismo ang umiiwas. Mga kaibigan, also, in-unfriend na siya, binlock na siya ng ex niya. Kumbaga, yung pinaka-worst thing scenario na maiisip mo sa isang dumpy ay nangyari sa kanya, mga kapatid. Pero in just a matter of few weeks lang naman, wala pa nga 1 month, inayos po niya ang kanyang sarili. Kumbaga, pinaramdam niya kagad sa ex niya yung pag-walk away niya effectively ay may harong push, may harong pull. Hindi po siya nag-atubili at hindi po pinakita sa ex niya na siya nga po ay parang pabigat, yung heaviness at na-mempressure, mga utol. In fact, ang pinaramdam niya sa ex niya ay siya po yung biglang understanding person na kumbaga, pinaalam niya sa ex niya na yung breakup, yung nangyari sa ating dalawa, I believe na it is necessary dahil alam ko naman o nararamdaman ko naman na kung ano yung tama para sa atin, yun naman po siguro ang gagawin mo. Yun ang pinaliwanag niya sa ex niya at yun ang pinaramdam niya sa ex niya. Kumbaga, lagi nating pinapaalala eh, pagka naalis mo yung pressure, mga utol, at pinaramdam mo sa ex mo na meron kayong compatibility, tapos na po ang laban nun, mga kapatid. Ang kailangan mo na lang gawin ay hintayin or i-motivate ang ex mong pumasok ka sa kanyang isipan at maalala po niya yung mga kanyang care, kanyang emotions, yung kanyang feelings. Naturally, mga utol, ito po ay muling mamomotivate pagka kayo nga po ay nasa magandang posisyon. Tandaan po natin, katulad na sinabi ko earlier, kilala na ng ex mo kung sino ka. Alam na alam na po niya kung ano ang mga gagawin mong hakbang. Alam na po ng ex mo kung anong iniisip mo most probably sa kasalukuyan. Kaya kung babaguhin mo ito, mga utol, mapapadali po ang pakikipagbalikan, mapapadali po yung inaasahan po nating outcome. Be that strong, patient, determined at composed person na hindi inaasahan ng ex mo na pagka nagawa mo, mga utol, ay most probably magkakaroon po siya ng self-doubt sa kanyang naging desisyon. Gusto nating manghinayang ang ex mo, di ba? Madalas nating sinasabi, paano po siya mag-feel sorry at magkakaroon nga po ng regrets? Positioning, mga kapatid, ang napaka-importanteng factor, aspeto kung gusto mong mangyari ito. Hanggang dito na lang po muna si Papong TV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan, bantayan po natin ang ating mga pamilya, mga utol. Maraming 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 salamat po. Stay safe po. Papong TV.